Pwede mo bang ipaliwanag ang Unang Timoteo sais talatang labing-sais? Well, katupa, ganito po ang nakatala sa Unang Timoteo sais talatang labing-sais. Pakinggan niyo po. Na siya lamang ang walang kamatayan na nananahan sa liwanag na di malapitan, na di nakita ng sinumang tao o makikita man. Sumakanya nawa ang kapurihan at paghaharing walang hanggan. Siya nawa. Well, katupa, no? Sa talatang binasa natin, no, na gusto mong ipaliwanag ko, ang sabi dito, na siya lamang ang walang kamatayan. Sino nga ba ang tinutukoy sa talatang ito? Ngayon, ang tanong, kung si Kristo ang kinikilala niyong Diyos, si Kristo ba ay namatay o hindi? Kayo po ang makakasagot niyan. Hindi po ba't siya ay namatay? Pero ayon sa talatang ito na binasa natin, sabi niya dito na siya lamang ang walang kamatayan. No? Ang tinutukoy po dito ay ang tunay na Diyos o ang Ama. Si Kristo po ay hindi tunay na Diyos sapagkat siya po ay may kamatayan o namatay. Pero dito sa talata, walang kamatayan ang tunay na Diyos. Tuloy po natin, no? Na nananahan sa liwanag na di malapitan. Ang tanong, kung Diyos si Kristo, hindi ba siya nalalapitan o nahahawakan? Nahahawakan po at nalalapitan o nakikita sapagkat ito po si Kristo ay kasakasama ng kanyang mga alagad o mga apostol nung ang Panginoong Hesu Kristo nandito pa sa sanlibutan. Tuloy po natin mga katupa, no? Sabi dito, na di nakita ng sinumang tao o makikita man. Sumakanya nawa ang kapurihan at paghaharing walang hanggan. No, dito po sa talatang ito, sa bandang hulihan, si Kristo po ba ay hindi nakikita? Nakikita po, sapagkat ayon nga sa sinabi ko kanina, kasakasama siya na mamuhay ng kanyang mga alagad o mga apostol. Kaya si Kristo po ay patunay na hindi po tunay na Diyos. Pero ayon po sa binasang talata na to, sabi dito na di nakita ng sinumang tao o makikita man. Yan po ang kalagayan ng tunay na Diyos. Magkaiba po sila ng ating Panginoong Hesu Kristo sapagkat ang tunay na Diyos po ay wala pong nakakakita ni sinumang tao o makakakita man. Wala po. Ayon po sa pagtuturo o pag-aaral ng talatang ito sa banal na kasulatan. Sapagkat ang sabi pa dito, maghaharing walang hanggan. Si Kristo po ay kasama po ng Ama, unang tunay na Diyos na maghahari. Si Kristo po ay kasama ng Ama, unang tunay na Diyos na maghahari sa buhay na walang hanggan pagdating ng araw ng paghuhukom.